Good morning, mga idol. Araw ng Lunes, guys. Second day of September. Buwan ng Ber na ngayon. Kaso sinalubong tayo ng bagyo rito. Hindi man siya pa bagyo, kaya lang ano, umuulan eh. Kasama tayo dito sa low pressure area, guys. Kaya ito sa inyo. Panahon. Ayan. Diba? Kaya ingat-ingat kayo, guys, sa mga lugar na binabaha. Ingat-ingat kayo lahat. <clears throat> Saka sa mga nagmamaneho, ingat sa pagdrive. Kasi panahon ngayon medyo madulas. Salamat, guys. At huwag kalimutang manalangin, siyempre, sa ating Poong Maykapal. Dahil sa kanya lahat yung mga nangyayari sa ating panahon ngayon. Siyang may alam niyan. Kaya dapat manalangin din tayo sa kanya. At manalig at iwas sa mga anumang sakuna at disgrasya. Kailangan <clears throat> bigyan tayo ng <clears throat> malusog na pangangatawan sa araw-araw natin trabaho, guys. Kaya, thank you, guys. Pa-like, guys, share and comment na rin kung saan ka ngayon. Bye-bye.